Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa kung papaano maging consistent sa gawain. Ito ay nirequest ng isang subscriber na si Alper Pajares. No? Shout out sa iyo at maraming salamat sa pag-request at pagsubaybay. No? Hindi ko lang naitanong kung anong tinutukoy mo rito, kung ito ba ay tungkol dun sa kung papaano maging tuloy-tuloy ang ginagawa o kung papaano maiwasan ang cognitive dissonance. No? Kasi ang cognitive dissonance, ito ay yung inconsistent yung gawain mo sa belief mo. So, halimbawa, alam mong mali yung gawin yung isang bagay pero nagagawa mo at guilty ka na nagawa mo yon. So, ang tawag doon ay cognitive dissonance. No? So, ngayon, doon sa una, na meron tayong mga pangako sa ibang tao o sa sarili na gagawin mo to pero hindi tuloy-tuloy. Yun ay normal lang yun. So halimbawa gusto mo mag-ipon, everyday nag-iipon ka pero mamaya eh hindi ka nakakapag-ipon. Eh, yun, normal lang yun eh. Tulad nung gusto mong ano, gusto mong tawag ito, umiwas sa isang pagkain alam mong hindi healthy o nakapagpataba sa'yo dahil nagre-reduce ka, no, iwasan mo. Pero sa pag-iwas mo, no, maya-maya eh, eto na lang yung rice ko, no. Pero maya-maya eh, dumami yung rice. Ay, bukas na lang ako mag-diet. So inconsistent ka, di ba? So normal lang 'yun eh. Ang hindi normal eh kung meron kang cognitive dissonance, no. So kasi kung may cognitive dissonance ka, mas mainam na ano, no, na kumonsulta sa espesyalista, no? Either sa psychiatrist or cognitive behavioral therapist, no? At walang masama sa pagkonsulta, no? Hindi naman kumukonsulta ka sa mga espesyalista, eh, may ano ka na, no? Baliw ka na. Hindi, tanggalin natin yung notion na gano'n. O, kasi lahat tayo, lahat ng tao meron tayong mental health issues, no? Lahat tayo ay meron tayong psychological problems, nagkakaiba-iba lang ng degree o ano o severity, no? So pag medyo alam mo medyo severe at hindi mo kayang sa sarili mong baguhin 'yon or i-correct 'yon, dun mo kailangan ng intervention ng specialist, no? Pero kung hindi naman kailangan, kung kaya mo pa, is sa sarili mo, pwede mo nang i-correct 'yon, no? Ngayon, dun sa unang kaso, no, halimbawa, gusto mo paano maging tuloy-tuloy yung gawain mo, no? Or paano maging tuloy-tuloy ka ron sa ginagawa mo. So, Sa buhay natin marami tayong plano. Marami tayong mga gustong gawin, no? At hindi lahat ng gustong gawin natin ay magagawa natin. Halimbawa, no, gusto mo mag-aral ng taekwondo, no, o ng karate. At the same time, mag-aaral ka ng ano, no, mag-piano lesson ka. Then may voice lesson ka pa. Tapos may work ka pala, no? Then gusto mo mag-masteral. Hindi ko alam kung paano mo gagawin 'yon. Most probably, no, kung sino yung demanding doon o yung pinaka-priority mo, doon ka lang magiging consistent at sa iba, hindi ka magiging consistent. So, walang pinagkaiba yan sa may mga taong pinangakuan ka, 5, no? O may utang ka ron sa 5, no? Tapos hindi ka na makapagbayad doon sa 4. Sa isa, consistent ka. Bakit? Kasi yung isa, binabantaan ka talaga, no? Ngayon, dahil binabantaan ka, prioridad mo siya. Kaya consistent kang nagbabayad sa kanya, doon sa iba, hindi. So ganun lang yon. Ang ibig sabihin dito, masyado lang clog ang utak natin. Ang dami natin gustong gawin, ngunit wala tayong panahon. Diba? Parang yung kanta ng Eraserheads, no? Sabi nga ng Eraserheads, slow. It hurts so fast, diba? Yung, alam mo yung ano, yung linya ng Eraserheads na dati walang takot kang sumubok ng kahit anong gawain, walang kasawa-sawa sa mga bagay-bagay. Di na kailangang isipin kung anong mangyayari, walang pakialam kahit anong kalabasan, ang oras na tanso. Eto na ngayon, punong-puno ang utak, ang daming ninanais, ang daming kailangan, pero walang panahon. So yun na yun. Slow. Yung title na yun, yun yung ano, yun yung slow, yun yung ano ko, maipapayo ko. Slow. It hurts so fast, no? Wag kang masyadong toxic, no? Maging minimalist ka. Detox mo yung utak mo. Yung hindi masyadong priority, tanggalin mo. Yung pinaka-priority, yun ang unahin mo, doon ka mag-focus, no? At sure, doon ka magiging consistent, no? O, kasi kapag ka ikaw ay nag-iipon, hindi ka makapag-ipon, ibig sabihin, ang priority mo yung gastusin. Wala kang magagawa, kundi talagang unahin yung gastusin. So halimbawa, no, ang ano mo, ang upa mo sa bahay ay 8,000 a month, no? Tapos Sweldo mo is 15,000 a month. Yung kalahati nun, maka-cut. Tapos yung kalahati nun, eh, kulang pa sa pagkain. Sa tingin mo, makakapag-ipon ka pa, no? So, ano ipa-priority mo? Kung ipa-priority mo ay mag-ipon, syempre, hindi ka muna kakain o kaya bawasan mo yung pambayad sa bahay. So, either paalisin ka sa bahay or hindi ka kumain, mamatay ka sa gutom. Hindi ka talaga makakapag-ipon sa ano, no? Sa ganung kaliit na budget, no? So, ano ipa-priority mo? Siyempre, yung bahay, di ba? Kasi papaalisin ka, wala kang bahay pag ano. Kaya minsan kahit di ka na kumain, di ka na kakain para makapagbayad ka lang sa bahay. So, still, yung ano, no, yung magbibigay sa'yo ng matinding dagok, yun yung uunahin mo, di ba? So, tulad na lang nung ano, tulad na lang nung sinabi ko na nagbabayad ka ng utang dun sa isa, eh kasi grabe yung pressure sa'yo, di ba? So, ngayon, consistent yung ano, no, yung kaparaanan na yon sa pag-prevent ng cognitive dissonance, no? O, kasi kung may cognitive dissonance ka at kaya mo pa rin i-prevent, no? The same thing, same mindset. Yung bang i-welcome mo yung sa thoughts mo yung bad consequences kapag ka hindi mo ginawa itong isang bagay na to. Doon, magiging consistent ka eh. Di ba? Kita mo nga, doon sa limang pinagkakautangan mo, bakit consistent ka doon sa isa na nagbabanta sa'yo? Kasi yung consequences, yung thought ng consequences, wini-welcome mo. Papatayin ako nitong ano, nung isa eh. Halos durugin na ako nito. Tinututukan na ako ng baril. Hindi ko mababayaran to, di ba? So yun, nababahala ka ron. No? So, ngayon, kung ganun yung mindset mo, magagawa mo yon. Kung may cognitive dissonance ka, maiko-correct mo yon, no? Kagaya nung kahapon nagtanong yung bunso ko, 8 years old, no, babae. Kasi mahilig siya mambully, no? Yung pabubuli niya, hindi naman talaga yung parang nananakit, kundi yung, alam mo ba yung natatawa siya ron sa pag nire-ridicule niya yung isang tao, bagay o hayop, no? So halimbawa, may napapanood siya sa TV, yung itsura eh minsan pagtatawanan niya, o yung mga alaga naming hayop dito, pusa, di ba? Pinaglalaruan niya kung ano yung mga nagiging itsura nung ano, nung pusa. Pag naging katawa-tawa, tatawa siya tatawa, no? Ganon din dito, no? Sa bahay, no? Halimbawa, yung ate niya, no? Kapag iinisin niya yung ate niya, kapag naiinis na yung ate niya, tatawa siya, tutuwa siya, di ba? So, meron siyang easy mindset ng isang bully. Eh, ngayon, magagalit sa kanya ate niya, no? Halos lamunin siya ng buhay, pero tas matatakot siya. Pero, Still, no? Eh, consistent siya sa pagiging bully. Pero, later on, alam na niya na mali. Mali yung pambubuli. At iniiwasan niya. At kahapon, nagtanong siya sa mami niya at sa ate niya, bakit ayaw niya mambuli? Kaya lang, hindi niya ano, nambubuli pa rin daw siya. Bakit gano'n? Bakit hindi raw niya ano, hindi raw niya mapigilan na hindi mambuli? So, ang ibig niya sabihin is, alam niya na bad ang mambuli, pero, tapos, dapat iwasan niya, pero hindi maiwasan. Nambubuli siya, no? So, ang sagot ko sa kanya, kasi anak, hindi ka pa nasusuntok ng ibang tao. Tapos bigla na sabihin, ay, hindi na, hindi na ako mambubuli, hindi na. So ngayon, <laughs> yung thought na gano'n, di ba? Parang ang, ano eh, negative reinforcement na yun. So, tayo ay ano, no? Tayo ay lagi tayong may mga motivation sa mga bagay-bagay, no? Pag consistent tayo sa isang bagay, mayroong motivation, di ba? At yung motivation natin, it's either negative or positive. Positive reinforcement or negative reinforcement. No, napapakilos tayo at consistent sa isang bagay dahil pwedeng dahil sa reward nun or sa consequences. So, kung hindi reward ang nasa isip mo, isipin mo yung consequences, no? So, pag inisip mo yung consequences, mas mainam na ano yan eh, na talagang ano eh, na talagang pantulak yun eh. Kasi lahat ng ginagawa natin dito is pag-iwas sa mga kinakatakutan natin, di ba? Although dapat hindi tayo matakot sa consequences ng ginagawa natin. Pero ang katakutan natin yung consequences ng masamang gawain. So dapat i-welcome natin sa isipan natin na hindi maganda ang ano, ang kahihinatnan ng ano, ng gawain nating masama na yon kapag tinuloy natin. So, pag hindi natin winelcome yun, hindi natin mararamdaman yung consequences, at pag hindi natin naramdaman, para sa atin, imahinasyon lang yon, no? Kaya, ine-neglect natin. So, yun yung maling mindset, no? So, tulad ko, halimbawa, no, na alam kong mali ang manigarilyo. Pero, nag-i-stop ako, tapos ilang araw, hindi ako naninigarilyo, biglang naninigarilyo naman ako. Hindi ako consistent, di ba? Pero, nung ako'y nagkasakit, no, muntik na ako mamatay dahil sa cancer, no? Cancer na dulot ng paninigarilyo ko. Yun. Instantly, cold turkey, stop ako. Hanggang ngayon, hindi ako naninigarilyo, no? Dahil second life ko na to, di ba? Kung hindi ko pa mararanasan yung ano, no, yung pagkakataon na yon na talagang mamamatay na ako, hindi pa pala ako hihinto, no? Dahil hindi ko talaga ginawa eh. Pero ngayon, andito ako, in-stop ko. So which means na dapat relevant sa'yo yung consequences. Dapat maramdaman mo yung masama para hindi mo na gawin yung masama. So, may cognitive dissonance ka man o wala, is i-ano mo, i-entertain mo sa thoughts yung gano'n. So, and then at the same time, no, focus, no. So, kaya mapapayo ko, no, be careful sa pangangako, no. Huwag kang mangangako kung hindi mo kayang tuparin. At sa mga gusto mo mangyari, hindi lahat ng gusto mo ay masusunod. Karamihan yan magiging inconsistent sa gusto mo. At hindi lahat din ng masama ay hindi natin nagagawa. Minsan karamihan pa sa masasama ay nagagawa natin. So kaya ang pinaka solusyon diyan ay minsan kahit ano, no, kahit hindi pa nangyayari yung kinakatakutan natin, madala na tayo sa karanasan ng ibang tao. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.